Kapag sinabi nating isla, obviously dito ay makikita mo ang napakagandang tanawin, gaya ng white sand beach, mga pagaspas ng alon ng tubig dagat, mga turista, and so on. Ayon sa mga eksperto, marami pang mga isla ang hindi pa nabibisita ng mga archaeologist. Kabilang na dito ang mga uninhabited islands dahil sa lubha itong mapanganib. Gaya ng North Sentinel Island na may titulong Most Dangerous Island. Pero alam mo ba na bukod sa may mga nag-e-exist talaga na mapanganib na isla, ay mayroon namang nag-e-exist din na isla na kung saan ang mga naninirahan dito ay matataba. Hindi matatabang utak o parte ng katawan, kundi literal na matataba ang mga taong nakatira dito. Ito ang Nauru Island, isang maliit na country island na makikita sa Western Pacific Ocean. Ano ang nangyari sa mga tao dito at tila nagsitabaan ang mga residente dito? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo magumpisa, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mo pang lumago ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang i-like ang video na ito at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating Saliksik videos. Amerika ang kilala pagdating sa pagkakaroon ng highest obesity rate in the world dahil sa kanilang lifestyle. Mula noong 1980s, ang supply ng pagkain sa US ay binaha ng mura at masaganang high fructose foods. Dahil sa kalabisan ng pag-consume ng mga ito bilang pagkain, ay hindi nakataka-taka na tumaas ang bilang ng overweight dito na naging number 1 pa sila. Pero maliban sa Amerika, ay may pumangalawa pa sa kanila. Hindi ito kilalang bansa at hindi din ito malaki at mayamang bansa. Pero ang mga nakatira dito ay matatabang tao. Welcome to Nauru Island. Ito ay isang maliit at naghihirap na isla na kung saan ay nabibilang din sa listahan ng pagkakaroon ng highest rate of type 2 diabetes. Dahil sa kanilang pisikal na katawan, ay marami din ang nagkaroon sa kanila ng heart disease, high blood pressure, at ang mortality rate dito ay sobrang baba na umaabot lamang ang mga naninirahan dito hanggang 60 years old pababa. At ang tinuturong salarin sa kanilang pagiging mataba ay ang Minahan.
You walk around it and the devastation is in your face. It's clear. The center part of the island, about 70% of the island.
Tama ka sa narinig mo. Weird man pakinggan, pero ang minahan ang naging sanhi ng pagiging mataba ng mga tao dito. Matatagpuan ang Nauru Island sa hilagang silangan ng Australia. Mayroon lamang itong 21 square kilometers na kung susumahin ay kasing laki lamang ito ng Makati City. Ayon sa datos, may estimang 12,300 katao ang naninirahan dito as of 2025. Sa pagiging maliit na isla nito ay may kalakip ding mabigat na problema na kinahaharap ang bansang ito. Ayon sa data.worldobesity.org, pumapangalawa ang Nauru sa bansang may pinakamataas na obesity rate. 65% ng populasyon dito ay overweight o di kaya'y obese. Ang Nauru Island ay minsan nang naging isa sa mga pinakamayamang bansa sa mundo, to the point na pumalo ng $50,000 ang kanilang GDP noong 1975. At dahil nga sa mayaman ng bansang ito, ay nawalan ng kontrol ang mga tao dito pagdating sa pagkain. Soft drinks, burgers, high-fat food, ito ang naging lifestyle diet ng mga tao dito sa loob ng maraming dekada na humantong sa pagkataba nila na naipasa pa sa mga sumunod na henerasyon. Kaya yung mga sinaunang Nauruans na nagkaroon ng diabetes, heart disease at iba pang uri ng sakit dulot ng pagiging overweight ay naipamana sa mga kani-kanilang henerasyon. Pero ano nga ba ang naging basehan kung bakit napakayaman ng bansang ito sa kabila ng napakaliit nito bilang bansang isla? Noong 20th century, ang Nauru ay isang dating mahirap na bansa at naging instant rich dahil lamang sa mineral na phosphate. At sa maniwala ka man o hindi, ang mineral na ito ay hindi maituturing na natural na yaman ng isla na matatagpuan sa ilalim ng lupa gaya ng crude oil, gold, copper at iba pa. Dahil ang phosphate mineral ay nakuha nila sa ipot o dumi lamang ng ibon. Tama ka sa narinig mo.
Noong 1900s, isang prospector na nagngangalang Albert Ellis ang nakakita ng isang kakaibang bato sa isla at na-realize niya nang suriin niya ito na ang mga batong ito ay mayaman sa phosphate ore at naobserbahan niya na ang mga depositong ito ay nagmula sa libo-libong taon na naipon na guano o mga dumi ng ibon na na-mineralized sa paglipas ng panahon. Ang phosphate ay isa sa mga ingredients sa paggawa ng fertilizer. Noon kasi, sa pagsisimula ng mga bansa sa pagpapayaman, pangunahing source nila ay ang agrikultura na siya namang naging malaking pakinabang ng mga fertilizer upang mas mapabilis ang pagpapatubo ng mga pananim. Kaya naman pagsapit ng 1906, nagkaroon ng kabi-kabilaang minahan ng phosphate at isa sa mga nakinabang din dito ay ang bansang Australia, New Zealand at United Kingdom. Dahil dito ay naging marangya ang pamumuhay ng mga Nauruans. Naging tamad ang mga mamamayan dito at hindi na nila pinagkaabalahan ang agrikultura gaya ng pagtatanim ng gulay, palay at pangingisda na sana'y ito ang magiging sandalan nila kapag dumating ang malaking krisis sa kanilang isla. Dahil sa pagiging kampante, marami sa kanila ang nagdesisyong tumigil sa pagtatrabaho, namili ng mamahaling sasakyan at magagarang bahay. Ang kanilang gobyerno ay nagpatayo ng mga hotels, golf course at isang airline para makapag-import ng mga pagkain. Mayroon pa nga na ang iba sa kanila na sa sobrang yaman ay ginawang toilet paper ang mga dollar bills sa halip na i-invest. Dahil sa pangyayaring ito ay pumangalawa ang Nauru sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Pero may kasabihan nga na ang kalabisan ay masama sa kalusugan. Kaya naman, nang makalipas ang ilang taon, ang dating masagana at mayamang bansa ay lumagapak sa lupa at tila pinarusahan ng Maykapal. Hindi kasi lubos akalain ng mga Nauruans na mawawala sa kanila ang lahat. Noong 2006 ay tuluyan nang naubos ang mga phosphate sa islang ito. At dahil sa labis-labis na pagmimina ng mga mineral na ito, maraming bahagi ng isla ang nasira. Dahil dito, nagsimula ng mangutang ng mangutang ang kanilang gobyerno sa ibang mga bansa at lumobo ito ng malaki. Kasabay nito ay naging kurakot din ng mga naupong lider. Nang lumubog na ang kanilang ekonomiya, Humingi ng suggestion ang kanilang leader sa isang kilalang advisor na si Doc Mix. Ang mga isinuggest nito ay ang magtayo ng musical theater na nagkakahalaga ng $7 million. Sinunod ito ng presidente at nang matapos ito, nagpalabas sila ng isang show patungkol sa buhay ni Leonardo da Vinci. Pero sa kasamaang palad, ay nilangaw ang theater na ito na siya lalong nagpalubog sa bansa dahil sa pag-utang para lamang maitayo ang teatrong ito. Maliban pa dyan, pagdating ng 90s ay unti-unti nang nakikilala ang internet sa mundo at imbis na ipromote ng gobyerno ng Nauru ang kanilang bansa sa pamamagitan nito at palakasin ang turismo, ay nag-publish ang kanilang gobyerno ng mga advertisements at nag-offer ng investment opportunity para sa mga may $20,000 na magtayo ng bangko sa kanilang bansa. May kumagat sa kanilang advertisements pero tila nakakabit na sa kanila ang kamalasan. Dahil sa halip na investments ang kanilang makita ay isang malaking scam ang naganap. Ang inaakala nilang big-time investors ay isa palang Russian mob. Ang resulta, sa halip na kumita, ay nanakawan pa ang Nauru ng mahigit $70 billion. Dahil sa mga maling desisyon, bad investments at kahirapan, lumaki ng todo-todo ang kanilang utang at humantong pa sa punto na ang mga residente dito ay nagkakasya na lamang sa 4.2 kilometer na coastline na maaaring tirahan dahil sa 80% ng lupa ng bansa ay hindi na maaaring taniman habang 40% ng marine life ay nawala dahil sa polusyon dulot ng mabigat na produksyon ng pamimina noon. At dahil sa hindi sila makapagtanim ng mga gulay o palay o anumang mga posibleng mga maging source of food nila, ay nakadepende na lamang ang 40% ng mga tao dito sa mga imported foods na galing Australia. Ang mga sariwang gulay at isda na sanay sa sarili nilang bayan nila makukuha ay napalitan ng mga instant noodles, Twinkie bars, burger, pizza at mga delatang nakakasira sa kalusugan kapag araw-araw mo itong kinonsumo ng iyong katawan. Maging ang tubig inumin ay ini-import pa nila sa malalayong bansa. Kaya ang karamihan sa kanila ay mas pinipili na lamang bumili ng mga soft drinks dahil bukod sa malapit lamang ang bilihan ay mura pa. Lahat ng mga ito ay siyang naging dahilan kung bakit maging overweight ang mga tao dito.
Kung inyong mapapansin, pansamantalang karangyaan ang ibinigay ng Diyos sa bansang Nauru. Ngunit dahil sa kalabisan ng mga tao ay panghabang buhay na kasiraan sa kalikasan naman ang naging kapalit nito. Ang kwento ng Nauru Island ay parang isang pelikula. Mula sa biglaang pagyaman, sa pagkakalunod sa luho, hanggang sa pagbagsak at pagkasira ng kanilang kalikasan. Isa itong paalala na kahit gaano kaliit o kalaki ang isang bansa, kapag nakalimutan natin ang kahalagahan ng tamang pamamahala at responsableng pamumuhay, tiyak na darating ang kaparusahan. Kaya sa huli, hindi kayamanan, hindi karangyaan, kundi ang wastong paggamit at pag-aalaga sa biyaya ng kalikasan ang tunay na magtatagal. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mr. Saliksik. Sa bawat kwento at kaalaman ay huwag nating kalimutan magsaliksik.